Yan guys, kakaalis na namin sa bahay at dito na kami sa Calamba. Uh, dito sa may Mega Mall sa uh, stoplight na kami dyan guys. Uh, pa-exit na kami ng
Buti, nagbabalance doon.
sa kal papuntang Calamba. Yan guys. Yan.
Multo.
Yan, may lumiko na si Arman. Yan guys.
Pwesto na pa.
So sige guys, uh, update na lang namin kayo guys. Yan. At ay, masaya kayo at punta na kami guys.
Yun na, pagaling na ko lang na ano niya.
Update na lang namin kayo.
Na nilagyan, nilagyan, nilagyan na.
Yan guys.
Ulit-ulit na lang, ginanon niya ako.
Yan guys, nagtatawanan sila dyan. Yan guys. Uh, nagtatawanan sila dyan. O yan si Lord.
Walang yan G.
Ayan. Andito kami sa exit pa exit yan.
Nagkikwentuhan tayo eh.
Yan, dito na kami sa expressway guys. Papunta na kami Batangas yan guys. Mm, yan. Uh, Batangas namin yan. Uh, papunta na kami Batangas Expressway guys. Uh, update na lang namin kayo pagpabalik na ulit kami. Yan guys. So, di ba?
Wala mo, Jay. Ha? Uwi ba? Hindi. Oo, yan. Oo nga. Ay, hindi. Yung nag- nagtatrabaho pala. Kaso may ano, may pamilya, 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 pamilya rin. Ano, tatanggapin ka ba ng trabaho nila? Hindi. Hindi pwede. Hindi wala yan. Tingnan mo. Ang problema, hindi naman sila magsalita. Wala naman ka. Wala. Wala. Naghahanap ng ano, lagay ng gamot. Ay, magagawa tayo. Galing na nga yung mating sa
Yan guys, uh, papunta kami at kukuha kami ng, bibili kami ng gulay. Yan guys, uh, papunta kami dyan ng Tanauan. Yan, kung bibili kami ng it, ng mga gulay ng paninda at kami ay titinda at kasi malayo to. Sabi ko, dapat kakain mo tayo, gugutom ako syempre. Yan. Gugutom kami at naghinto kami dyan na maya maya kasi nagbiyahe pa kami na malayo. Nagkukwentuhan na sila. Uh, ako nagbibideo yan guys. Uh, kasi nagbibideo ako dyan para libang-libang na nakapag-vlog. Yan, tsaka nag-ano, yan. Ganda ng tao at maaraw. Minsan ano, maulan, mainit, uulan yung ano, yan.
Kasi pupunta kami dyan, kukuha kami ng gulay, bibili. Yan. Bibili kami ng gulay. Yan, napa-selfie lang ako. Yan guys. Yan. Di ba yun yung itlog? Yan yung itlog na sa likod na binili namin. Tapos gulay naman kami susunod. Yan, wala pa, wala pang mga laman. Yan. Pagbalik, baka meron na yan guys. Yan, update na lang namin yan.
Isang buwan lang. Isang buwan at kalahati, binigyan na kami. Binigyan. Doon, bayad yun. Isang buwan sa kanya, wala.